Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang liblib na baryo sa gitna ng Leyte, ginanap ang kasal ni Paring Victor at ng kanyang kabiyak na si Aling Celia. Matagal na nilang plinano ang okasyong ito. Kaya naman buong puso silang naghanda. Naging abala ang buong baryo sa pagsasaayos ng handaan. At ang pinaka-highlight ng piyesta ay ang isang malaking lechon na inihain sa gitna ng hapag. Napakapulido ng pagkakaluto ng lechon. Ginintuang kayumanggi ang balat, makatas ang laman, at animoy kumakaway sa sino mang gutom na panauhin. Ngunit sa kabila ng kasayahan, may ilang nakapansin na kakaiba. May masangsang na amoy na parang patuloy na bumabalot sa hangin. At ang ilang matatanda sa baryo ay palihim na nagbubulungan. Parang may mali sa lechon na yan, bulong ni Kaandoy, ang pinakamatandang residente ng baryo. Wala akong nakitang nagkatay ng baboy kagabi, pero may lechon silang inihanda. Nagsimula ng kumain ang mga bisita. Masaya silang nagtatawanan habang tinutuklap ang malutong na balat ng lechon at nilalasahan ang malasa nitong laman. Ngunit hindi pa natatapos ang piging nang biglang may isang bisitang bumagsak sa lupa. Hawak-hawak ang kanyang tiyan. Isa, dalawa, tatlo, sunod-sunod silang nagkandahilo at nagsuka. Nataranta ang lahat. Ang ilan ay sinubukang aluin ang mga biktima. Ngunit lalong lumala ang sitwasyon. Nang isa sa kanila ay nagsimulang mag-iba ng anyo. Ang kanyang balat ay biglang naging kulay abuhin. Ang kanyang mga mata'y nagdilim. At ang kanyang bibig ay bumuka. Lumabas ang mahabang pangil. Aswang! Sigaw ng isang matandang babae bago siya nawalan ng malay.
Nagkagulo ang mga tao at nagtakbuhan ang ilan, habang ang iba namay nagtago sa ilalim ng mesa at hindi alam ang gagawin. Si Paring Victor at Aling Celia ay hindi makapaniwala sa kanilang nasaksihan. Nagsimula silang magtanong-tanong kung saan nga ba nanggaling ang lechon. Sa gitna ng kaguluhan, lumapit si Ka Andoy sa bagong kasal. Victor, sino ang nagdala ng lechon na yan? Natigilan si Victor. Galing ito kay Lolo Sebio. Siya ang nag-alaga raw ng baboy para sa kasal namin. Pero patay na si Lolo Sebio. Tatlong buwan na ang nakalipas, bulong ni Ka Andoy. At ang lechon na yan, hindi yan baboy. Dahan-dahang tumingin si Victor sa natitirang bahagi ng lechon. At doon niya napansin ang isang bagay na napaghinto sa tibok ng kanyang puso. May isang kamay na bahagyang nakalitaw mula sa tinapyas na tiyan ng inihaw na hayop. Ang mga daliri may mga kupas na singsing. Singsing na madalas suot ni Lolo Sebio. Napasigaw ang lahat nang biglang gumalaw ang natitirang bahagi ng lechon. Hindi na ito isang simpleng handa sa kasal. Isa itong sumpa. Isang babala mula sa kabilang buhay. Isa-isa, ang mga bisitang kumain ng laman nito ay nagsimulang magbago. Unti-unting nagiging halimaw sa harapan ng nagimbal na mga tao. At sa gabing yon, ang kasal ni Paring Victor ay naging isang bangungot na hindi na malilimutan ng buong baryo. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.